Total na four thousand eight hundred forty-seven wanted persons na naaatubang sa manlain-lain na kaso ang nadakop sa mas pinakusog asin mas pinaigot na anti-criminality campaign kan Philippine National Police Bicol. Poon Enero uno hasta Nobyembre thirty ngunya na taon, apat ang nadakop na national level wanted persons, two hundred four ang regional level wanted persons, one hundred twenty-seven ang provincial level wanted persons, one hundred seven ang city level wanted persons, six hundred seventy-two ang municipal level wanted persons, asin three thousand seven hundred thirty-three ang other wanted persons.
Meron tayong mga recent arrest uh, starting December one. So hindi po nag-stop ang kapulisan natin to look for the wanted persons. And syempre yung mga anti-illegal drugs operation ta, syempre pirmi po yan nakaantabay.
Ang probinsya naman nin Camarines Sur ang nakapagtala ng pinakadakol na nadakop na wanted persons na uminabot sa nine hundred forty-eight. Sinundan kan probinsya nin Albay na may six hundred eighty-three, six hundred thirty-two sa Masbate, six hundred twenty-seven sa Catanduanes, five hundred thirty-seven sa Sorsogon, asin four hundred fifty sa Camarines Norte.
Dakulaon po ang samuyang pasasalamat sa mga mga information na nakakaabot po samuya na in turns out na nagiging positibo po. Ining mga accomplishment mi po is dai mamaterialize kung dai po ang tabang kan satuyang uh, mga kababayan. And para po ini sa bako lang po ini para sa samuya na accomplishment, but throughout the region na magiging pong safe and sound ang satuyang mga kababayan.
Asigurasyon kan P N P Bicol, padagos nindang papakusugonan sa indang kampanya kontra kriminalidad para maprotehiran ang mga inosenteng individual asin mas matuninong na komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.